Magsasaka naman at fisherfolk sa dadaanan ng Bagyong Salome, pinaghahanda na ng DA. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerald B. Ulep.
RMN Live Report.
Inalerto na nga ng Department of Agriculture o DA ang mga magsasaka at fisherfolks dahil sa papalapit na Bagyong Salome. Pinayuhan din ng DA ang mga magsasaka na anihin na ang mga mature crops at ilagay sa ligtas na lugar ang mga binhi at kagamitan. Pinaalalahanan din ng DA ang mga magsasaka na linisin na itong kanilang mga irrigation na kanal para maiwasan ang pagbaha. Mahigpit naman ang paalala ng Agriculture Department sa mga mangingisda na huwag nang tangkaing pumalaot dahil sa masamang kondisyon ng karagatan. Ang Bagyong Salome ay asahang makakaapekto nga sa ilang bahagi ng Luzon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Jerald B. Ulep, TatakRMN.